Dr. Vitto, ano po ba ang mga signs na tumataas na po ang ating cholesterol sa ating katawan? Always po remember po, mga kapatid, ang cholesterol ay kailangan ng ating katawan para makapag-function po ito ng maayos. Yun nga lang, kapag sumosobra po is maaari po tayo magkaroon ng komplikasyon ng pagkakaroon po ng heart attack, pwede rin pong stroke at iba pang komplikasyon. Number one signs po na kailangan nyong tandaan is kapag po kayo ay nagkakaroon ng chest pain. Remember, ang chest pain po ang isa sa mga pinaka-importanteng sign na tumataas ang cholesterol, lalong-lalo na kapag 30 minutes na po kayo nakakaranas na bumibigat at sumasakit ang dibdib. Dahil po yung inyong mga arteries ay nagkakaroon po ng pagbabara sa pagkaipon po ng cholesterol. At ito po ang reason kung bakit po kayo magkakaroon ng heart attack. Pangalawa po, kapatid, is pag nagkakaroon kayo ng shortness of breath, kung pagka po umiikli or mabilis kayong mapagod. Pwede po itong isang sign na ang inyong puso po ay nahihirapan po mag-pump ng dugo sa normal na itong kakayanan. Ito po ay dahil po kapag nag-imbak na po yung cholesterol at nag-build ng plaque sa inyong mga arteries. At kapag nangyari po ito, nahihirapan po siya mag-supply sa ating baga, sa ating ibang part ng muscle, at mabilis po kayong mapagod. Dahil po nagbabara po ito sa ating mga dugo, sa ating pong mga blood vessel, at ito po ay hindi po makasirculate po ng ayos. Okay? At sunod po natin, kapatid, itong fatigue. So yung fatigue ay isang symptoms po ng kayo po ay tumataas ang cholesterol. So kailangan nyo i-consider. Remember, ka nag-build up po itong mga cholesterol sa inyong mga arteries, yung supply po ng dugo papunta sa ating muscle ay nai-impaired. Ibig sabihin, nahihirapan po itong makasupply dahil nahihirapan na rin po mag-pump ang ating puso. So kailangan nyo po itong ugaliin na tatandaan kapag kayo mabilis na pong napapagod. Number 4 po is yellowing of the skin. Mapapansin niyo po may mga deposits po tayo sa ating skin. Ito po ay mga yellow na parang greasy or parang po medyo malangis at medyo tumitigas. Ang tawag dyan ay xanthoma. Ito po ay deposit fats sa atin pong mga balat kapag po tumataas ang ating cholesterol. Mapapansin niyo po to sa ating mga elbow, sa ating mga tuhod, buttocks, and arms. Okay? And fifth po is yung nagkakaroon kayo ng gray-white circle sa eyes. Makikita niyo po ito. Kapag napansin niyo po ito, dyan niyo po mapapansin na tumataas na po ang cholesterol niyo po sa inyong dugo. Kung saan po, kapatid, ito po ay nag-accumulate na po sa ating mga blood vessel at nag-deposit na po sa ating wall. So makikita nyo na po yan sa ating pong mga mata. Isa po yung simptomas. At last, na ayaw na mangyari sa mga kalalakihan ay impotence, nawawalan na po ito ng erection. And most common po ito sa ibang mga pasyente at hindi natin napapansin po ito po pala ay sanhi po ng cholesterol.
And remember, kapag po kasi nagkaroon na po ng pagbabara, nagkakaroon na po ng less oxygen po at poor circulation. At ito po ang reason kung bakit po nagkakaroon na po ng sexual dysfunction for both men and women. Kaya kung kayo po ay nakakaranas ng mga ito, sumangguni po kayo sa mga doktor nang sa ganon ma-address po na rin to. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.